Isipin ang eksenang ito. Sa liblib, bulubunduking mga rehiyon ng hilagang silangan ng India, mayroong isang nakatagong mga tao na nag-aangkin ng pinagmulan ng isa sa sampung nawawalang tribo ng Israel. Sila ay umaawit sa wikang Hebreo, nangilin sa Sabath, at pinananatiling buhay ang pag-asang makabalik sa lupain ng kanilang mga ninuno. Ngunit ang pinaka nakakagulat, ang gobyerno ng Israel mismo ay kinikilala ang koneksyon na ito. Paano kung sa ikabintiwalong siglo nasasaksihan natin ang literal na katuparan ng kasulatan? Ito kaya, sa katunayan, ay ang tribo ni Manassés na bumalik pagkatapos ng two thousand seven hundred taon. At ito ba ay nagpapahiwatig na ang mga hula ay lumaganap sa mas mabilis na bilis kaysa sa ating inaakala? Sa mga estado ng India ng Manipur at Mizoram, nakatira ang isang maliit ngunit matatag na komunidad na tinatawag ang sarili nitong Bnei Menashe, isang ekspresyong Hebreo na nangangahulugang mga anak ni Manassés. Hindi sila bagong convert. Ang kanilang mga awit ay nagsasabi tungkol sa pagtawid sa Dagat na Pula. Isinasalaysay ng kanilang mga kwento ang buhay nina Abraham, Isaac at Jacob, mga salaysay na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon sa loob ng maraming siglo. At ang higit na nakakaintriga, ang mga salaysay na ito ay hindi natutunan mula sa mga aklat o mga misyonero. Ang mga ito ay pinananatili ng mga tradisyon, ngunit kanino at paano nila nakayanan ang pagsubok ng panahon sa halos tatlong milenyo? Upang maunawaan, kailangan nating bumalik sa nakaraan sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng Israel. Pagkatapos ng paghahari ni Haring Solomon, nahati ang kaharian. Sa hilaga, sampung tribo kabilang ang Manassés ay naghimagsik laban sa Diyos. Noong seven hundred twenty-two B C, ang Assyrian Empire ay sumalakay ng may napakalaking puwersa. Ang sumunod na nangyari ay nagpabago sa takbo ng kasaysayan. Ang mga Assyrians ay hindi lamang nanakop, sila ay naghiwa-hiwalay. Ang sampung tribo ay itinaboy at ikinalat sa iba't ibang rehiyon ng sinaunang mundo. Maraming naniniwala na ang mga tribong ito ay nawala magpakailanman, hinihigop ng ibang mga tao at kultura. Pero paano kung sa halip na mawala, nag-migrate na lang sila? Ang oral na tradisyon ng Bnei Menashe ay nagsasabi ng isang mahabang paglalakbay mula sa Samaria hanggang Persya, pagkatapos ay sa Tibet, Myanmar at panghuli sa India. Pinag-uusapan nila ang isang sagradong kuweba na tinatawag na Shinlung kung saan sila sana ay sumilong habang tumatawid. Sa buong panahong ito, pinananatiling buhay nila ang alaala ng kanilang tunay na tahanan.
At tiniis nila ang pagkatapon, ngunit hindi nila nakalimutan ang kanilang layunin. At ngayon, ang layuning iyon ay nagsisimula ng ihayag ang sarili nito. Ngunit bakit sa napakaraming tribo namumukod tangi si Manassés? Siya ang panganay ni Jose, ipinanganak sa Ehipto noong panahon ng taggutom. Nang malapit nang mamatay si Jacob, gumawa siya ng isang bagay na kamangha-mangha. Inampun niya ang mga anak ni Jose bilang kanyang sarili at binigyan sila ng mana na katumbas ng sa iba pa niyang mga anak. Ang aklat ng Genesis ay nakatala na si Manassés ay tumanggap ng dobleng bahagi ng lupain kapuwa sa kanluran at silangan ng Ilog Jordan. Pinatutunayan ng aklat ni Josue ang espesyal na pamamahagi na ito. At narito ang isang bagay na mas makahulang lumitaw. Sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata siyete, kabilang sa one hundred forty-four thousand na tinatakan, binanggit si Manassés, isang detalye na nagbangon ng malalalim na tanong. Bakit siya lumilitaw doon? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo. Ang kwento ng pagkatapon ng Israel ay paulit-ulit tulad ng isang panaghoy sa buong mga siglo. Una, ang pagkabihag ng mga Assyrian noong seven hundred twenty-two B C na nagpakalat ng sampung tribo sa buong mundo. Pagkatapos, kinuha ng Babylon noong five hundred eighty-six B C ang kaharian ng Huda, ngunit ang huling grupong ito ay babalik pagkaraan ng ilang taon. Ang susunod na pagpapatapon, gayunpaman, ay tila tiyak. Si Jesus mismo ay nagpropesya ng pagkawasak ng templo sa mga tiyak na salita. Lucas twenty-one six. Darating ang mga araw na walang matitira sa ibabaw ng isa pang bato na hindi ibabagsak. Noong seventy A D, winasak ng hukbong Romano ang Jerusalem. Ang templo ay nawasak at ang mga Hudyo ay nagkalat sa mga bansa. Sa loob ng halos one thousand nine hundred taon, wala silang sariling bayan. Saan man sila pumunta, nahaharap sila sa pag-uusig, pogrom at pagtanggi. Ngunit, laban sa lahat ng makasaysayang lohika, isang bagay na hindi kapani-paniwala ang nangyari. Noong nineteen forty-eight, muling isinilang ang Israel. Bumalik ang mga tao at ang kwento na tila natapos ay nagsisimula pa lamang. Noong nineteen fifties, sa hilagang silangan ng India, isang pinuno ng tribo ang nagkaroon ng matingkad na panaginip. Nakita niya ang isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot, isang sinaunang lupang tinubuan na pag-aari ng kanyang mga tao. Di nagtagal, dumating sa rehiyon ang mga misyonerong Kristiyano na nagdadala ng mga isinaling Bibliya.
Ngunit sa halip na magpakilala ng bagong relihiyon, may nangyaring hindi kapanipaniwala. Ang mga taong ito ay hindi natututo ng mga bagong kwento. Kinikilala nila ang kanilang sariling mga ugat. Ang mga kapistahan na kanilang ipinagdiwang ay kasabay ng mga batas ng aklat ng Levitico. Ang mga awit na kanilang kinanta ay naglalaman ng mga salitang Hebreo. Ang mga tradisyong pinanatili ng Bene Menashe ay hindi lamang pangkultura. Maraming sinasalamin na mga gawain mula sa sinaunang templo sa Jerusalem. Hindi lang nila kinikilala ang Israel, inaalala nila ang Israel. Ngunit ang pagkilala ay simula lamang. Kung ano ang susunod na magbabago ng lahat. Noong two thousand five, isang milestone ang yumanig sa mundo ng mga Hudyo. Opisyal na idineklara ng punong rabbi ng Israel ang mga inapo ni Bene Menashe ng nawawalang tribo ni Manassés. Pagkaraan ng two thousand seven hundred taon ng pagkakalat, sa wakas ay nakilala sila bilang mga anak ni Israel na umuwi. Gayunpaman, ang burokrasya ay gumagalaw ng mabagal at ang oras ay tumatakbo. Noong Mayo twenty twenty-three, isang alon ng etnikong karahasan ang sumiklab sa hilagang silangan ng India tulad ng isang pulbos. At pagkatapos isang bangungot para sa lahat ng mananampalataya, ang mga sinagoga ay nasunog, ang mga balumbon ng Torah, ang ilan ay kinopya ng kamay sa mga henerasyon, ay tinupok ng apoy. Ang mga pinuno ng komunidad ay tumakas para sa kanilang buhay. Naitala ang mga pagkamatay, ang mga komunidad ng mga ninuno na nakaligtas sa milenya sa pagkatapon, ngayon ay nanganganib na mawala sa loob ng ilang araw. Ngunit ang hindi napagtanto ng marami ay hindi lang ito nangyayari sa India. Ang nangyayari doon ay bahagi ng isang bagay na mas malaki, isang bagay na magugulat sa iyo. Isaalang-alang ang Beta Israel, ang mga Ethiopian na Hudyo na iniligtas at dinala sa Israel sa mga dramatikong pagsalakay sa himpapawid, o ang mga nakatagong Hudyo ng Espanya at Latin America na pagkatapos ng five hundred taong pananahimik ay muling natutuklasan ang kanilang pagkakakilanlan. Sa Nigeria, ang mga komunidad ay nagpapakita ng mga genetic na koneksyon sa sinaunang Israel. Sa China, ang ilang grupo ay nagpapanatili ng mga gawi ng mga Hudyo sa loob ng milenya at ang mga komunidad ng Hudyo sa Afghanistan ay inilikas sa mga tense na rescue mission. Kung titingnan mo ang mapa, makakakita ka ng pattern mula sa mga bundok ng Ethiopia hanggang sa mga lambak ng India, mula sa kapatagan ng Nigeria hanggang sa mga daanan ng gitnang Asya, nagbabalik ang lahat.
Hindi ito nagkataon. Ito ay hindi isang random na paglipat. Ang pagbabalik na ito ay hinulaan na. At ang mga hula ay mas malinaw kaysa sa iniisip mo. Tingnan ang Ezekiel thirty-six twenty-four, sapagkat kukunin ko kayo mula sa mga bansa at titipunin ko kayo mula sa lahat ng mga lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Ngunit mayroong maraming nakakaligtaan sa tekstong ito. Ito ay hindi lamang isang geographic na pagbabalik. Ito ay hindi lamang politikal na mga hangganan. Tingnan kung ano ang susunod na pangako ng Diyos. Bibigyan kita ng bagong puso at lalagyan ko ng bagong espiritu sa loob mo. Aalisin ko ang batong puso sa iyong katawan at bibigyan kita ng pusong laman. Sa madaling salita, pisikal na pagbabalik at espiritual na pagpapanibago, iyon ang kumpletong plano. Naunawaan ni Apostol Pablo ang misteryong ito. Sa Roma eleven twenty-five twenty-seven, isinulat niya, sapagkat hindi ko ibig na hindi ninyo maalaman ang hiwagang ito, mga kapatid, na ang pagkabulag sa isang bahagi ay nangyari sa Israel hanggang sa ang kapunuan ng mga Hentil ay pumasok. At sa gayon, ang buong Israel ay maliligtas. Ngunit narito ang isang bagay na hahamon sa iyong pang-unawa sa propeta. Sa Apokalipsis six seven, kabilang sa labindalawang tribong natatakan, nakalista si Manassés. Ngunit mayroong isang nakakagulat na kawalan, ang tribo ni Dan ay hindi lumilitaw. Bakit iniwan si Dan? At ano ang ibinubunyag sa atin ng presensya ni Manassés tungkol sa huling panahon? Maaaring baguhin ng sagot ang lahat ng iyong pinaniniwalaan. Hayaan akong alisin ang isang karaniwang pagkakamali na nakalilito sa milyon-milyong mananampalataya. Ang one hundred forty-four thousand na binanggit sa pahayag ay hindi simbolo ng simbahan. Hindi nila kinakatawan ang lahat ng mananampalataya sa kasaysayan. Tatlong beses binanggit ng Apokalipsis ang grupong ito. Sa pahayag seven two four, nasusulat, at narinig ko ang bilang ng mga natatakan, one hundred forty-four thousand mula sa lahat ng mga lipi ng mga anak ni Israel. Ngunit bakit sila tinatakan at kailan nangyayari ang pagbubuklod na ito? Sila ay minarkahan upang protektahan mula sa paghuhukom na darating. Lumilitaw ang grupong ito pagkatapos ng pagbubukas ng unang anim na seal na nagdudulot ng pagkawasak sa earth. Ang mga tatak na ito ay kumakatawan sa mga huwad na propeta, mga digmaan, tagutom at salot, ang apat na mga ngabayo ng Apokalipsis na sinundan ng relihiyosong pag-uusig at mga tanda sa langit. Inilarawan ni Hesus ang panahong ito bilang isang yugto ng malaking kapighatian, hindi gaya ng anumang nakita noon. Tingnan ng Mateo twenty-four twenty-one twenty-two, Sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian na hindi pa nangyari mula sa pasimula ng sanglibutan hanggang sa panahong ito, hindi ni mangyayari kailanman. At malibang paikliin ng mga araw na yaon, walang laman ang maliligtas. Datapwat dahil sa mga hinirang ay paikliin ang mga araw na iyon. Ang tatak ng one hundred twenty-four thousand ay nangyayari pagkatapos ng unang kapighatian at bago ang kabuuang paghatol ng Diyos. Habang nagsisimulang kumalat ang banal na parusa sa buong mundo, isang mahalagang detalye ang nangyari. Sa susunod na kabanata ng Apokalipsis, makikita natin na ang apat na anghel na nakaposisyon sa apat na sulok ng mundo at handang magdulot ng pagkawasak ay inutusan na huwag saktan ang lupa, dagat o ang mga puno hanggang sa ang isang partikular na grupo ng mga tao ay natatakan. Ang Apocalypse seven one three Amplified Bible ay naglalarawan. Pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa na pinipigilan ang apat na hangin upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat o sa alinmang puno. Nakita ko ang isa pang anghel na umaakyat mula sa silangan na may tatak ng buhay na Diyos. At siya'y sumigaw ng malakas na tinig sa apat na anghel na binigyan ng kapangyarihan na ipahamak ang lupa at ang dagat, hanggang sasabihin, "O ang dagat, o ang dagat," hanggang sasabihin, "O ang lupa'y magkaroon ng dagat, o ang dagat." Tinatakan ng mga lingkod ng ating Diyos sa kanilang mga noo. Sa wika ng Bagong Tipan, ang salitang seal ay nagmula sa salitang Griego na nangangahulugang markahan ng isang pribadong selyo, isang bagay na ginagamit upang protektahan, ingatan o itago ang isang bagay na mahalaga. Ang ganitong uri ng selyo ay karaniwan sa mga opisyal na konteksto. Halimbawa, ang isang Romanong centurion ay maaaring magselyo ng isang dokumento na inilaan lamang para sa kanyang superior. Kung nasira ang selyo, malinaw na pinakialaman ang laman. Ang tatak ng Diyos, kung gayon, ay isang natatanging tanda, isang tanda na nagpapakilala sa mga tunay na sa Kanya. Isa itong espiritual na proteksyon, lalo na sa panahon ng paghihirap at paghatol. Ang tatak na ito ay hindi nakikita sa pisikal. Ito ay tulad ng isang espiritual na sagisag na nagmamarka sa mga pag-aari ng Panginoon at nasa ilalim ng kanyang proteksyon. Ang konseptong ito ng selyo ay bumabalik sa mga sinaunang gawain, ngunit sa Apokalipsis ito ay may malalim na espiritual na kahulugan. Ang mga lingkod na iyon ng Diyos ay tatanggap ng proteksyong tatak na ito sa kanilang mga noo.
At sa paanuman ay naglalaman ito ng pangalan ng Diyos. Tignan ang Apokalipsis fourteen one. Pagkatapos ay tumingin ako at narito ang isang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sion at kasama niya ang one hundred forty-four thousand na ang kanyang pangalan at pangalan ng kanyang ama ay nakasulat sa kanilang mga noo. Ito ay kumakatawan sa banal na pagmamay-ari. Sila ang mga piniling lingkod ng Diyos. Hindi eksaktong sinabi sa atin kung ano ang magiging misyon nila, ngunit alam natin na ang one hundred forty-four thousand ay tinatakan para sa isang kakaiba at sagradong layunin. Gayunpaman, ang ideya ng pagiging selyado ay hindi eksklusibo sa grupong ito. Habang ang ilang anghel ay inatasang pigilan si Satanas at ang kanyang mga ahente, isa pang anghel ang may pananagutan sa pagtukoy at paghihiwalay ng mga tapat, ang tunay na mga lingkod ng Diyos. Sa pahayag six to eight nasusulat, "At narinig ko ang bilang ng mga natatakan, one hundred forty-four thousand, mula sa lahat ng lipi ng mga anak ni Israel. twelve thousand mula sa tribo ni Juda, twelve thousand ng Ruben, twelve thousand ng Gad, twelve thousand ng Aser, twelve thousand ni Naphtali, twelve thousand ng Manases, twelve thousand ng Simeon, twelve thousand ng Levi, twelve thousand ng Issachar, twelve thousand mula sa Zabulon, twelve thousand ng Joseph, at twelve thousand mula sa tribo ni Benjamin. Ito ang mga minarkahan, tinatakan, tinubos at pinoprotektahan. Mahalagang tandaan na ang one hundred forty-four thousand na ito ay kabilang sa mga tribo ng Israel. Sila ay etnikong Hudyo. May eksaktong twelve thousand mula sa bawat tribo, pinili para sa isang tiyak na layunin. Ang teksto ay hindi simbolikong tumutukoy sa simbahan, bagkus sa isang literal na grupo. Kapansin-pansin, mayroong isang kapansin-pansing pagkukulang sa listahan. Ang tribo ni Dan ay hindi binanggit. Maraming iskolar ang nag-iisip kung bakit. Itinuturo ng ilan ang mga sanggunian sa Bibliya na nag-uugnay kay Dan sa idolatriya at maging sa Antikristo. Binanggit sa Daniel eleven thirty-seven, hindi niya igagalang ang mga Diyos ng kanyang mga ninuno, ni ang pagnanasa ng mga babae o ang alinmang ibang Diyos, sapagkat siya ay magpapalaki sa kanyang sarili sa kanilang lahat. Bagaman hindi ito isang katiyakan, ito ay isang katotohanan na ang tribo ni Dan ang unang nagpasok ng idolatriya sa Israel na maaaring bigyang katwiran ang pagbubukod nito. Iba't ibang grupo ng relihiyon sa buong kasaysayan ang nag-aangkin na sila ang one hundred forty-four thousand na binanggit sa Apokalipsis. Ngunit ang kanilang tunay na pagkakakilanlan ay higit na mauunawaan sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri sa Apokalipsis seven at fourteen.
Ang unang katotohanan na mauunawaan, sila ay mga inapo ni Jacob, Israel, ang patriarka sa Bibliya. Si Jacob na kalaunan ay tinawag na Israel, ay nagbunga ng mga taong kilala natin ngayon bilang mga Israelita. Pinatutunayan ito ng Apokalipsis seven four. Una, malinaw na kabilang sila sa bawat tribo ng Israel. Pangalawa, ang tribong ito ay tiyak at malinaw na tinukoy, twelve thousand mula sa bawat tribo. Ikatlo, sa panahon ng poot ng Diyos, sila ay mapoprotektahan at magtatagumpay, sasalubungin ang kordero sa bundok Sion sa oras ng kanyang pagbabalik. Apokalipsis fourteen one. Pang-apat, celibate sila. Sinasabi ng Apokalipsis fourteen four, ito ang mga hindi dinungisan ang kanilang sarili sa mga babae sapagkat sila ay malinis. Sinusunod nila ang kordero saan man siya pumunta. Sila ay tinubos mula sa mga tao na naging mga unang bunga sa Diyos at sa kordero. Ikalima, kinakatawan nila ang simula ng mas malaking ani. Pang-anim, sila ay minarkahan ng katapatan at katuwiran. Sinasabi ng Apokalipsis fourteen may na walang kasinungalingang nasumpungan sa kanilang bibig. Sila ay walang kapintasan. Kapag pinagsama-sama ang lahat ng ito, mahirap magtaltalan na ang one hundred forty-four thousand ay isang simbolikong representasyon ng simbahan. Ang pagkilos ng pagbubuklod tulad ng inilarawan sa Apokalipsis ay isang banal na tanda ng proteksyon at pag-aari. Ang tatak na ito ay sumasagisag sa espiritual na pangangalaga sa panahon ng kapighatian. Ang bawat tribo ng Israel ay nag-aambag ng twelve thousand miyembro, isang kumpleto at maayos na representasyon ng banal na pagpili. Ang bilang na one hundred forty-four thousand ay hindi basta-basta. Sa biblikal na numerolohiya, ang numero dose ay sumasagisag sa banal na autoridad, pagkakumpleto at perpektong pamahalaan. Sinasabi pa rin ng ilan na simboliko lamang ang numerong ito, ngunit ipinapahayag ng Bibliya ang mga pangalan ng mga tribo. Hindi sila tulad ng Israel. Sila ay Israel. Ang bawat tribo ay tinatakan, at ang Manassés, na itinuring na isang nawawalang tribo sa loob ng maraming siglo, ay naroon. Ngayon, natagpuan muli. Magiging saksi sila sa panahon ng malaking kapighatian. Maaari bang maging bahagi ng end-time mission na ito ang tribong Bnei Menashe mula sa hilagang silangan ng India?
Ang pagtatatak sa one hundred forty-four thousand ay tanda ng soberanya ng Diyos at ng kanyang kakayahang protektahan ang kanyang mga pinili, kahit sa gitna ng kaguluhan at pagkawasak. Ang katotohanan ito ay nagdudulot ng kaaliwan sa mga mananampalataya at muling pinagtitibay ang kahalagahan ng pagtitiyaga at katapatan. Hayaan akong magsara sa isang katotohanang dapat magpakilig sa iyong puso. Walang tribo ang nakalimutan. Isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin nito. Sa gitna ng two thousand seven hundred taon ng kasaysayan, ang mga imperyo ay tumataas at bumabagsak. Mga pag-uusig, mga pogrom, mga pagbabago sa kultura, mga henerasyong lumilipas, napanatili ng Diyos ang pagkakakilanlan ng mga tribo sa kabundukan ng India, sa kabundukan ng Ethiopia, sa mga nakatagong komunidad na nakakalat sa buong mundo. Ito rin ang Diyos na nangako kay Abraham na ang kanyang mga inapo ay magiging kasing dami ng mga bituin. Ang parehong Diyos na naggarantiya kay David ng walang hanggang trono. Ang parehong Diyos na nagpahayag sa pamamagitan ni Jeremias ng isang bagong tipan. Mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, mayroong patuloy na hibla ng banal na katapatan. Ngayon, narito ang tanong na dapat tumagos sa iyong kaluluwa. Kung ang Diyos ay napakatapat sa Israel, gaano siya magiging tapat sa iyo? Kung hindi niya nakalimutan ang mga nakakalat na tribo sa loob ng halos tatlong libong taon, sa palagay mo ba talaga nakakalimutan niya ang iyong mga panalangin? Kung tutuparin niya ang mga sinaunang propesiya ng may katumpakan, maaari mo bang pagdudahan ang kanyang mga pangako para sa iyong buhay? Ang sagot ay nakatala sa pagbabalik ng bawat tribo na itinuring na nawala, sinaunang hula, makabagong katuparan, banal na katapatan. Nakita namin ang trajectory mula Samaria hanggang Sinlung, mula sa pagkatapon hanggang sa pagkilala, mula sa panaginip hanggang sa pag-uwi. Pero hindi pa tapos ang kwento, may nawawalang piraso sa propetikong palaisipan na ito. Sa susunod na episode, si Dan ba talaga ang nawawalang tribo? At ngayon gusto kong malaman mula sa iyo, ano sa palagay mo ang kinakatawan ng pagbabalik ni Manassés para sa hula sa Bibliya? Nasasaksihan ba natin ang paghahanda para sa mga huling kaganapan? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento dahil isang bagay ang tiyak, nabubuhay tayo sa pinakapropetikong sandali sa kasaysayan ng sangkatauhan at ang pinakamaganda, ay darating pa. Sinasabi ng Isaias eleven to twelve, magtataas siya ng watawat para sa mga bansa, titipunin ang mga tapon sa Israel at titipunin ang mga nangalat sa Huda mula sa apat na sulok ng lupa. Bumabalik ang mga tribo, ang mga hula ay natutupad. Ang tanong ay, nagpapansin ka ba?